Wow. Magandang buhay, Pilipinas! Magandang magandang buhay, mga ka-okay! At nandito ako ngayon. Ako ay excited na i-share sa inyo itong video na to dahil alam ko na. <laughs> Sa wakas, alam ko na kung sino ang kumukuha ng mga pagkain dito. Eto, panoorin nyo. Ayun. Nakita niyo yun? Ha? Napaka-special na pagkain to. Masarap to. Ito yung suman. Nilagyan ko ng lason dahil itong perwisyong daga na ito ay inuunahan pa ako sa aking mga itinatanim na gulay. Ha? Kagaya ng luya. Abay, binubungkal at kinakain na. Pinagtsatsagaan yung luya at saka yung mga iba pa rito. Tapos hinuhukay yung aking mga pananim. Kaya perwisyo to. Kaya ngayon binigyan ko siya ng special na pagkain. Ha, abangan nyo ha kung anong mangyayari. Ha, kailangan mawala siya sa landas ko. Dahil siya ay piniperwisyo niya ako. Ayan, kaya eto. Ayun, doon. Papakita ko sa iyo kung ano ang nandun sa lugar na yon. Let's go! Case solved. Chugi. Tigok. <laughs> Ayun. <laughs> Natigok na, nayari ko na. Yung matagal na mga kumukuha ng pagkain dito at sumisira sa mga pananim ko, ayun na. Wala na siya ngayon. Goodbye na siya. <laughs> At ito, papakita ko sa inyo kung ano ang ginawa ko para mahuli yun. Malaman ko at mahuli siya. Okay, let's watch. Panoorin nyo.
A few moments later.
Ayun, nakita niyo yung resulta ng aking pangalawang investigasyon at nagtagumpay ako. Ayun po. At anong lesson na makukuha natin doon? Na tayo, wag tayong maniwala, wag tayong mamuhay sa takot, sa mga bagay na hindi naman talaga natin nakita ng mata, naranasan at napatunayan. Ha? Kung ano-ano, maligno, kapre, duwende, at kung ano-ano pa. Di ba? Namumuhay tayo sa takot sa mga bagay na hindi pa naman talaga natin napatunayan talaga na meron yan. Ayun, kaya ayun ang isang lesson. <laughs> Ano pang lesson ang mapupulot natin doon? Yan kasi mga daga na yan. Anong ginagawa niyan? Siya yung nagnanakaw ng mga pagkain, pinupuntahan yung mga pagkain natin. Tapos, nginangatngat, kinakagat yung mga tsinelas, pati mga damit. At dito, experience ko yung aking mga pananim. Binubungkal, sinisira, inuunahan pa akong anihin doon sa aking mga pananim. Kaya anong ginawa ko? Binigyan ko siya ng special na pagkain. At ayun, nagtagumpay ako. At ngayon, tigok na siya, tsugi. At sila din ang nagiging cause ng, alam niyo naman, yung leptospirosis na sikat na sikat na ngayon, di ba? Kaya ayun, talagang lesson, kailangan puksain nyo na ang inyong mga daga dyan sa inyong mga bahay para hindi na kayo maperwisyo. Ayun po, sana meron kayong napulot sa ating video at naaliw kayo kahit konti. Maraming salamat po sa inyong panonood. Don't forget na i-share yung ating video, mag-subscribe at i-click yung notification bell. At please, please, huwag niyong i-skip yung ads. Ayun, malaking tulong niyo po yun sa akin. Maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye-bye!